Mga ka-sports, narito na ang matinding showdown sa 3x3 SEA Games 2025 dito sa Thailand. Ang Pilipinas kontra Vietnam at ang final score ay 21-15, panalo po ang Pilipinas. Tignan natin kung paano nangyari ang laban na ito. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan o follow at pa-subscribe na din. Tara, simulan na natin. Unahin na natin ang mga lineups. Sa Pilipinas, si Joseph Emmanuel Jr. Eriobu, si Kakou Ange Franck Williams, si Jhon Rey Pasaol at si Joseph Braco Sedurifa. Sa Vietnam naman, si Christopher William Dierker, Thanh Tam Dinh, Vinh Phuc Nguyen at Justin Duong Young. Tandaan, sa 3x3 format, tatlong players sa court at isang substitute. Laro hanggang 21 points o 10 minutong panalo. Mga ka-sports, nagsimula ang laro na mabilis. Nagpakita agad ng agresibong depensa si Eriobu, pinigilan ang penetration ni Dieter at Dinh. Sa kabilang side, si Williams at Pasaol ang nag-focus sa fast break at long range shot. Nakakuha agad ng Pilipinas ng early lead ng 6-2 sa first few positions. Mga ka-sports, hindi din nagpatalo ang Vietnam, nakabawi sa ilang puntos pero ang PH lineup matatag sa defense. Si Sedurifa ang nakapuntos sa critical rebound at quick layup na nagbigay sa Pilipinas ng 15-10 lead sa mid-game. Ang team chemistry ng Pilipinas ang naging susi dahil nga mabilis ang rotation, maayos ang passing at laging handa ang substitute kung kailangan. Sa huling minuto, walang kinabahan ang Pilipinas dahil si Pasaol ang nag-drive at nag-shoot ng decisive basket habang si Ange Kouame at Eriobu ang nag-provide ng solid defense at pinigilan ang final comeback attempts ng Vietnam. At sa final possession, nag-shoot ng 2-pointer si Sedurifa at 21-15 ang resulta, panalo po ang Pilipinas. Kaya mga sports, ang tanong, bakit daw nanalo ang Pilipinas? Unang-una po ang defense, napigilan ang long range shots at inside drives ng Vietnam. Pangalawa ang teamwork and rotation, efficient ang gamit ng substitute, walang burnout. Pangatlo ang shot selection at clutch play. Pinili ang high percentage shots sa tamang timing at gumawa ng puntos. Ngayon mga ka-sports, 21-15, panalo ang puso at hustisya sa teamwork. Lineup ng Pilipinas nag-deliver ng heart and hustle. Pero watch out sa Vietnam next time, may potential din sila. Kung gusto nyo ng ganitong full match breakdown, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang channel at i-like at mag-comment kung sino sa Philippine lineup ang gusto nyong i-highlight sa next SEA Games recap. Laban Pilipinas puso. So paano? Ingat po kayo.